Four five, eh boss batang Four lang. Ay station dito, mga idol 4-5 Eh boss batang Or five mga idol, or five, or five mga idol, or five, so cuma ng mga manak na Four five, four five mo, four five idol, four five sa bagyo, four five mga idol.

45 idol Four, five. Four, five, mga idol si bos batang idol hey, boss, mga idol bos batang idol Basta ang number natin Para makabenta tayo sa online Number 0999 477 5706 Yung Ayos bas basta mga idol Taka-taka nyo lang Para sa mga detalye Na itong mga manok Na pinakita natin Idol uh, ito Kay Boss Nelson uh, 35 Sa mga idol Boss Nelson 35 3-5 for my idol, my boss, Nelson. 3-5, my idol, my boss, Nelson. Boss Nelson My dog. 3-5. Hey, Boss Nelson to. 3-5. Ha, 3-5 to mga idol. Okay, hey, Boss Nelson. Ha, 3-5 mga idol. Revive to mga idol. Ano boss Nelson. nalisan? Three five. Ano ba sa nalisan? Ano ba sa nalisan? Ano 5 mga idol ay boss Nelson pa ay tayo idol ay boss Nelson pa No Pag-subscribe mga idol. Uh -huh. Ay, boss Nelson ito mga idol. 3-5. Uh -huh. boss Nelson, mga idol.

idol kay Boss JT eh, no? 3-5 3-5 daw mga idol May bawas pa oh. Bawas pa to mga idol 3-5 3-5 bye 5

May problem idol May bawas pa 35 may bawas pa yan mga idol May bawas pa ito mga idol 35 ah Ano, din. Number natin, boss. Yo nagre-report 8194829. Eddie ka ba? Eddie, meron ka? Ah, wala. Okay, yun na, kwentahin niyo sa Boss JT mga idol. Mahal uh, sa mga detalye ng binigay natin, mga manok. Salamat, Boss.